Hindi na umano dapat paharapin sa susunod na pagdinig ng Senado patungkol sa sinasabing P D E A leak ang dating ahente nito na si Jonathan Morales. Si Morales ang nag-uugnay kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa illegal na droga. Una na ring tinawag ng Pangulong B B M na professional liar si Morales at isang jukebox na aawit ng kahit anong kanta kapalit ng bayad. Ayon kay Manila Congressman Attorney Joel Chua, iginiit ito na puro lang naman hearsay ang sinasabi ni Morales. Nagmimistula tuloy anyang political circus ang pagdinig. Dagdag pa ni Chua, questionable rin ang kredibilidad ni Morales na naharap sa iba't ibang kaso. Para sa mambabatas at abogado, mahirap pa pagtiwalaan ang kredibilidad nito kung kaduda-duda ang kanyang pagkatao. Para sa M B C T V Network News, ito si Boy Gonzales. Sama-sama tayo, Pilipino.